What a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world.
Good morning, good morning mga bay! Andito tayo panibagong vlog. Kasama ko yung aking pangalawang anak. Magbabatangas kami. Uh, dahil nauso yung mga ubo-ubo sa mga bata. Pati ako naapektuhan. <laughs> Ilang araw din akong ano, pinagtitiisan ko yung ano. Hanggang ngayon meron pa talaga actually. May ubo pa rin ako hanggang ngayon. Kaya ang gagawin namin, mag ano kami, Uh, babad muna kami sa dagat. Yun yung ano eh, kung baga sa probinsya, yun yung pinakamabisang gamot sa ubo at ubo, sipon, ganun. Maligo ka lang ng dagat tapos ibilad mo sa araw. Parang nagsasunbathing ka lang yun, parang patutuyuin mo lang yung dagat sa ano, sa katawan mo. Mabisang gamot yun sa mga ano. Yun ko kung naniniwala kayo, pero sa uh, probinsya kasi effective yun sa mga bata. Kaya yun. So, punta kami ngayon sa ano, tawag nito, sa may Nasugbu, Nasugbu, Batangas. Subukan namin pumunta kay Japer Sniper kung nandoon ba siya, kasi nakita ko yung vlog niya, pero mukhang nasa ano siya eh, sa probinsya yata. Ewan ko kung totoo nag ano siya, nag Mindanao, pero okay lang kahit kung wala man siya, okay lang din. Eh pupunta lang kami doon sa area nila kasi ano doon, libre maligo doon eh, walang wala kang babayarang entrance fee. Eh dalawa lang naman kami ng ano ko, ng anak ko. Babad lang sandali kasi meron din kaming lalakarin mamaya papuntang tawag nito, papuntang Cavite, trese, trese yung sa isang bahay ko doon, pupuntahan namin. Bali, dadaan din kami. Hindi naman kami magtatagal ng buong araw, mga hanggang tanghali siguro kasi mainit na rin mamaya maligo pagka ano, pag inabot ka ng alas onse, alas dose, mainit na masyado yun. Kahit yung buhangin ng tabing dagat, mainit na niyan. Hindi ka rin makakaligo, kaya mga ganong oras alis na rin kami. Pupunta na rin kami ng Cavite. Kaya yun, samahan nyo kami mga bay. Ayun, Tagaytay na. Dito na tayo in inabutan ng liwanag. Ang lamig, grabe ang lamig na Tagaytay.
Ay, ang lamig. Ayun oh, ang daming mga riders oh. Saan kayo magpupunta itong mga to? Gagala itong mga to, iikot. Iikot to ng mga Kaybiang siguro. Ah, mga taga Laguna pala itong mga to. Ah, ito yung papunta sa kanila ni ano. Kanila Japer, oh, ito yun oh. Ito yung kalsada na yun oh. Hmm. Gilid ng pader. Ano. Ito nga. Ah, ito nga yun. Parang ito nga yun. Ito nga yun. Ay, ate. <laughs>
Ako punta niya.
Naghahanap kami mapaliguan eh. Tapos bina <laughs> nagbaka sakali ako dito malapit sa inyo. <laughs> Si Kamuning andyan.
Sa Burias?
Ah, sa Burias sila ngayon. Saan ba ang padiretso nito? Doon sa kanila ni Tatay Tatsuki, malapit.
Ayun, malapit lang. Wala naman kasi dyan sila Tatay Taste.
Doon. Wala, nasa probinsya sila, no?
Oo.
Um, sa amin, maligo lang sana kami.
Kailan magama?
<laughs> Opo. Pwede naman dyan, no?
Oo, pwede.
Uh, ka diretso, kakaliwa. Ah, sige. Ah, ito yung bahay ni ate, oh. Yan pala yun. Ah, ito pala yung ano nila. Hmm.
Ano, ano?
Dito ba yung kay
Oh, ito yung ano nila Japer.
Ba?
Wala, hindi tayo maka diretso. Walang diretso sa dagat dito? Daan diretso na dagat? Pwede yung motor dyan? Ligo lang kami, <laughs> hanap ko yung paliguan. Ha? Oo. Bai Jhong Official. No. Ito, ito, ito. Meron pa yata. Tingnan ko. Tingnan ko. Ha? Sino? Oh, <laughs> akala ko nga. Oo nga. Nakita ko nga si ano, Mama ni Kamuning. <laughs> Sige, thank you ah. Ah, shout out sa kanila kuya, deliver na tubig linunda namin. Di, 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 dito yan. Kasi yung motor dyan. Ayun, dagat nga. Ayun, oh. Hmm, lak. Mukhang hindi ano yung ano. Ito pala yung ano nila dito. Kaya po. Dito na lang tayo.
Baba.
Ha?
Baba.
Hmm. Ah, di. Ayun, nakarating na tayo dito sa bahay nila ni bahay sa lugar nila ni Japer. Ito yung lugar nila Japer. Ayun. Pamilyar ba kayo sa lugar na to? Ah, ito. Sa mga mahilig mag-YouTube, andito tayo sa lugar nila Japer Sniper. Kaya maliligo tayo dito ngayon. Iniatay kay Japer yan. Uh, kaso ang lalaki ng alon eh. Pero subukan lang natin. Hindi naman tayo magtatagal. Uuwi din agad. Hmm.
Tapos na kami dito sa Bucana, sa ano ni Japer Sniper, sa area niya. Tapos na kami maligo, pauwi na kami ngayon mga bay. <laughs> Problema, nag yung gulong ng motor ko lumubog. Yun, nandito tayo sa sentro, sa bayan ng Nasugbu. Uh, yan no. Dito ang daan natin papuntang Kaybiang, hindi na tayo babalik ng Tagaytay kasi iba naman yung, para maiba naman yung daanan natin. Ayun no, kain tayo dun. Motong Batangas. Ayun, nakakain na tayo mga bay. Solved na ang tanghalian. Pares lang. Ayos na. Diretso na kami mga bay sa Kaybiang. Ayan. Start na tayong uman aakyat ng bundok. Ito ang delikado pag umulan dito, wala na talaga tayong masilungan dahil wala nang mga kabahayan dito, bundok na talaga to. Ano, sa taas ng bundok na yan. Yan lang ang ano natin dito. Kaya pagka sisilong tayo sa puno ng mga kahoy na lang talaga. Wala na tayong ano dito. Wala nang mga bahay-bahay dito. Bibihira. Dito yung ano, may mga unggoy. Ito, tumatawid ang mga unggoy dito eh. Lapit na kami sa Kaybiang. Ayan na, ang Kaybiang. Yan o.
Ayan.
Ha? Kaya, picturean kita.
Pwede na ba dyan mag...
Oo, pwede na. Doon sa kabila, hindi.
Pwede na ba dyan mag-picture?
Mm. Yun mga bay, nakatawid na kami ng Kaybiang. Medyo naka-off pala yung camera, hindi ko na on. So hanggang dito na lang mga bay kasi umuulan na. Magkakaputi na lang kami para hindi kami mabasa. So hanggang doon na lang mga bay.
Basta Bisaya mga gwapa, gwapo, sa gugma seryoso.